Ano ba, Day?
Wait lang, Gab.
Anong diferensya dyan?
Tulungan mo ako, Gab. Ano mo nga ito, iangat mo nga natin ito.
Ay, wala dyan sa gitna pala. Ah, kaya pala kanina parang nag-roll.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Anong ilalagay dyan?
Kailangan ko itong ipagpatong-patong kasi babagsak ko.
Tusok-saw.
Oo.
Nasira.
Na ano kasi dito?
Lasa.
Naanuhan niya.
Bumagsak siya?
Yung, yung bigla siyang umupo ng malakas na pag nakaupo ko lumagikik.
Uy! Pagbot-bot sa wada. Sa, sa, sa suka mo disan.
Ano sabi lumagikik?
Ito ga, oh.
Nasuka na yan.
Nasuka Nan.
Hindi naman kasi amin to. Kaya,
Nalagay ni nga ni Matthew ni.
Abot yan, abot?
Oh, aman.
Abot yan, sakto yan.
Ah, kaya pala meron din.
Para mayroon lang siyang makasupport ba sa ilalim.
Dato, dato puti na.
Eh, pang ipagpantay.
Ano, nasira siya.
Ginawa ko na ito ng bukas. Ito. Okay.
Oo, okay na. Diyan.
Ayan.
Parang ang taas naman.
Parang taas?
Ayos lang yan kasi pag inanuhan natin, inupuan natin yan.
Wala. Ma, oh, oh, sa panood to ga.
Ay, mataas nga.
Spaghetti ka.
Tama lang kasi pag inupuan mo doon,
Oo.
Sabagay, ang foam naman yun.
magkano siya?
Uy, ay, na, na, ay, na ano.
Hindi balance.
Kaya, teka lang, bawasan natin ng konti. <laughs>
Hindi. Hindi sa basura, day.
Yearly ka?
Hindi, sakto yan.
Ha?
Ayan o, yung kahoy o.
Yapat? Kwan?
Ayan. Okay na.
Yapat pecha?
Ay, kung koybet.
Ah, pungko na.
Si ano man pa ulira? Si Resel?
Ate Sel, picture na, Ate Sel.
Ayan, sige na. May, may, may solo ba sa atin sa picture?
Oo, oh, meron.
Oo, marami na.
Picture na ni Ate Sel.
Ate Tina.
Go. Okay.
Asan
Asan takip nito? Takip muna natin to ito.
<laughs> Kay Ate Tina.
Isa-isa lang siya, di ba?
Ayan.
Oo.
I-ano muna natin.
Kainin ko na nga ito.
Kainin na.
One, two, three.
Saan yung takip?
Isa pa, isa pa.
Saan yung takip dito? Gani ang hinugasan, no?
Change.
Wala na. Hindi na, di, takip na sa ni kay ano na ang problema.
Yan. Yan.
Ang ang salad gani gibutang nako sa ref sa para mabugnaw ba.
One, two, three. Done.
Tama na sa Pwede palang ganyanin ang ano, i-flip yung ano.
Okay.
Uh.
Talaga sa suka ga. Sarap sa suka.
Ko alam.
Kay magbutang ko
Mm.
Paano tanggal sounds at ano, Doy sounds?
sa ano din.
Anong tugtog?
Sinamaki.
Kami na.
Ah, kami. Ay, dantay na lang natin sila.
O, di antay na lang natin.
Andiyan na yan.
Ah, andyan na lang. Ay, yung tugtog.
Kasi magpa-picture pa na.
What's this?
Ah, sisig, masarap. Gawa natin Mary.
Sisig.
Masarap siya.
Sisig na made of what?
Hindi, yung sisig niya, yung pork knuckle.
Na, ano natutugtog natin?
Ha?
Ah,
Ano to?
Ang
pwede na pala ito.
Oo.
ganda to, ang sarap to, oh.
Ano yan?
<laughs> Kanino ba yan?
Ala.
<laughs> Kanino to, te?
Dito kami dito na.
Sa'yo?
Sa akin.
Nagsayaw kami. <laughs>
Kailangan para magano siya.
Ako Nawala na ang tao kasi doon kanina sa kwan.
Ang ganda ko ngayon dyan. Mga cabbage, cabbage.
Eh, ba't naman tabingin, te?
Ako nga din, oh.
Te, bakit naman tabingin?
Ano ko kay Lola ah?
Hindi, okay lang kasi ay
Nagsisig na sa Ate Tina.
Ano kami sabi ko magpapag dito na ko.
maliwanag kasi doon sa kwan. Lumiit na ako.
Oo nga, pero hindi ba sinabi na nagka-time ka dito?
fifty-nine kilos.
Bakit tabingin? Bakit hindi nakatayo, te? Hello? Hi, guys.
Para maganda yung ano niya pag pag in-upload sa ano.
Hi, guys. Ay, naku. Te, bakat ang ano.
Hindi ito live ha.
Ay.
Ano lang yan?
Hindi live video lang.
Pang YouTube ko.
Akala ko.
Ha? Ano ka? Ano ka?
Kasi putol yung kanina, walang tao doon sa
Andiyan na sila, ano, andiyan na sila, Maki.
Good morning,
Saan?
Yes, bag.
guys!
O, kanya na.
We are all the O F W of Singapore, and this is how we spend our off day.
<laughs>
We have one place to gather together, and we have eat. We just share, share whatever we we can bring in one place, and we eat together.
O, dito sa day, pagluto mo. <laughs>
So, so sila mga yayamanin.
Uy!
But I'm the billionaire.
Wow!
Sana all.
You're a billionaire and I'm a princess.
I wanna be a billionaire all fucking
Ga,
Hindi na kaya yung lamig
day.
patuti kang.
ga.
Ha?
Patuti platin gang.
Ano?
What's this empty one?
Sa rice, sa rice.
Rice.
Wala pa naman.
Elevator pa lang yon.
Masarap sana.
Mulahi maganda yung aura no kung makuan jud no.
Gusto na ako magkulay kanin.
Huh?
Opo na ako.
<laughs> Mahimo yung artista ka jud.
Hindi nag, ano, hindi nag...
Ate Sel, bagay sa'yo yung curly curly.
Oo nga, Ate.
Yung ano lang, big waves.
Ano lang no, lagi lang
Mm-mm. Magpaganon ka, bebe.
Ha? Ano?
Nag-iba yung aura mo.
Kaya nga.
Pangalawang kulot ko to sa kanya.
Pang, pang, pangalawang aura ko na dito to. Ito ang taga ano ko.
Mm.
Uh,
Parang hindi si Ate Tina, no?
Maganda pala sa'yo yung kulot.
Mm, diba?
Maganda sa'yo yung kulot.
Mm.
ayan. Kulot-kulot yung ano.
Sa akin, maganda lang talaga pag may pera.
Iba yung picture.
Happy birthday!
Hello! Hello!
Happy birthday!
Ha, Sems?
Ba't walang tsinelas sa labas tapos ang dami niyo?
Ha?
Ano na sinilas dyan naka, ano?
Eh, syempre, syempre tinago namin.
Hi, Lamoy!
Walang tsinelas sa labas pero ang daming tao.
Oy, namimiss, namimiss ka na ng boss mo. Hindi ka na daw
Kaya nga eh.
Hi!
nakapunta dito. Nagtatampo na sa'yo.
Umalis na siya? Umalis na?
Oo, kagabi.
Every Sunday punta kami.
Hello, kumusta? Hindi na kayo nag... Si ano na, si Ems? Hindi sinama.
Look, hindi pa nag-message.
Ano
Ba't ang gwapo mo ngayon?
Huh?
Ba't ang gwapo mo ngayon?
Parang tipos nga bagong ano, bagong gupit na.
Di ba? No, nung
Ayun na yung ano ko.
Te, happy happy
una, nung unang
Ay, mababa,
birthday!
picture.
mababa lang pala siya. Hindi ko siya masyadong napan,
Si Maki yan.
Si Maki.
Tapos ito si Noemi.
napansin na yung birthday ni, ni Jack. Hindi ko napansin na Oo.
Hi. Pumayat siya.
Siya nga, hindi ko na,
Just na
Tsaka yung doon
hindi mo
Pinas.
sa...
nakita.
Dalawang beses mo na ito nakita.
Ayan, tumataba.
Yung before ka umuwi noon, Oo.
Wanna be a billionaire.
Nanonood tayo ng sine. Ay, kasama ka pa ba noon?
Kaya Ate Mary lang magaan.
Ay, umuwi ka pala.
Hindi.
Kami ang nanood ng sine.
Siguro sa picture lang. Sa picture.
Lagay natin ito, kailangan natin mag-picture.
Hi, ate.
Parang ikaw lang yung lalaki dito.
Anong gagawin?
Ikaw na mag-on.
Ang ganda ng damit mo.
Ay, hindi ako marunong mag-on dito.
Flower, flower.
Ay, gano'n.
Uy, video ba yan?
I wanna be a flower.
No, sorry.
Wow.
Hindi man nasira. Yung babae kanina siya pa yung galit.
Hindi.
Naiinis ako sa kanya.
Ano yata to ah? Ha? Una. Oo, wala. Kasi pag uwi mag ay nag-libre ko ba? Oo.
Eh, bakit hindi siya on?
Kaya nga, yun lang yung focus.
Tapos meron pa pa dito.
Kumusta, Maki?
Kaya nila.
It's not. Ang ganda mo ah.
Kaya nga eh. Pinaganda nila ako.
Masaya.
Siyempre.
Alarm na.
Masaya ako.
Nung ano ko, birthday ko ay Martes.
Kaya magawa niya.
Yung Martes.
Mac, asan yung bag mo?
Dito. Ganda naman ang cake.
Kanino ba to? Sa'yo?
Akin.
Oo.
Alarm na.
Kano sana ka malakas? Hindi na ka siya.
Hi, Jack. Hi, Naomi.
I-off ko lang siya kanina.
How are you?
Eh, ba't mo kasi ino? Dapat doon mo na lang sa ano, sa mismong tab o tablet mo.
Kumusta na yung ano natin? Hindi ka tinawagan ni ano mo?
Wala to. Si Mark yata nag-message sa kanya si Sam.
Ah.
Iganto na lang ko na ano.
Lagay natin sa table.
Sa gitna na lang, no? Hayaan mo na lang.
Nag-message si Sam sa'yo?
Kasi nga.
Oh, <laughs> ang cute ni Ate Silja.
Picture?
Ha?
Print ko yung picture mo.
May picture talaga.
May picture talaga. Ang ganda talaga ng mga effort nila.
Oh, di ba?
Tapos sabi ni, oy, sabi ni, bakit hindi na yata ako naalala ni
forty, forty, ay sixty, sixty-three na to.
Hindi. Lagi ako lagi nag-travel.
At saka lagi din siyang travel. Kauwi lang niya, tapos nag-travel ulit.
Kaalis lang ba niya?
Kauwi lang niya nung linggo.
Anong oras siya umalis ngayon?
Kagabi.
Kahapon.
Hinatid ko siya kagabi.
Paano?
Kailan siya babalik?
Kanino naman mukha to?
Kailan siya babalik?
Pwede mo, pwede din siya ganun. Ay.
Parang puro halaman yung kay Ate.
Puro halaman, profile halaman.
Disney. Pero pumunta mo.
Doy, parang puro halaman yung sa kanya. Yung picture.
Mahilig kasi sa halaman. Oh. Tingnan mo. Yan na. Naka-profile halaman. Bulaklak. Hello, grabe naman ito. Bongga-bongga naman ang mga handa.
Doy, na, na ano na yung speaker ni ano, Ate Mary.
Naalala,
Sabi ko, Sabi ko, doon ako matulog.
Not just once.
Sabi ko, doon ako matulog niya.
Gamitin mo yung ano. Gamitin mo yung, gamitin mo yung kulay, yung stripe na.
Kasunod, pag hindi mag-travel yung boss ko, sabi ko.
Yung stripe na ano. Ito na.
Happy birthday, ate.
Thank you.
Di ba nasa ano ka? Dito ka ba?
Sa, doon ako sa Bukit Batok.
Let's sing and eat. Where's the lighters?
Where's the light?
Nagutom kami eh. Kaya nung naglalakad kami.
Pakain muna tayo sa ano.
Ito na yung
Yung speaker mo, Doy.
Kanta, kanta, kanta,
Ando si Noemi, naligo.
Ay, nandito sila.
Ay, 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 naligo.
Nandito?
Oo.
Ah, sorry, sorry.
Bakla, yung ilak mo. Makita namin ang ano mo.
Hindi siya nakalak.
Nakalapya tayo.
Sana ay mabusog mo kami.
Ilalight ko na.
Happy birthday.
Wow, thank you so much.
Later na.
Against the light pala to, te. Isara mo yung kurtina. Hayaan na, hayaan na.
Kaya ate, musta?
Pag maraming tao, nag-ano.
Tagay na.
Mamaya, kain mo na, gutom.
Parang humila ka na sa inyo, ha?
Sa lahat ng tao
Oo.
Bakit?
Pero inom tayo mamaya.
Parang labis, labis, ano ba?
Tayo mamaya. Kain muna tayo.
Hindi naman tuloy-tuloy.
Ano masasabi mo, Tise?
Hindi ka ki... Thank you
Pero natawa ko kanina sa photo, ha? Nagpipicture may Oh, attention daw.
Microphone.
Ito,
Ah, antayin natin si Nangino para magkanta na.
Oh,
Yes, dear.
Si Lydia.
Aroy!
Hindi ka gano'n makita, ra.
Puro Pilipina.
Happy birthday to sir.
Birthday ni Ate Sel, pinagkanta ko. Na hindi niya alam. Walang kamalay-malay.
Sino yan?
Si Ate Loni. Si Ate Sel! Si Ate Maricel!
Sabi mo to, Mike, Ate Mary sa'yo, no?
Oo, pero okay na yun kasi battery yan.
Ah,
Ay, so, so kahit na ano, pwede yan magamit.
Ah, pwede.
Oo, i-on mo lang siya. Kahit dyan sa T V mo, pwede natin siya maano.
Sa karaoke.
May pa-surprise si Dede.
Aroy, kasi ilaw.
Buko ni Dayang! Buko ni Dayang.
Napa-make up pa.
Pag-abot kita, minik up pa na na ako, minik over. Oh.
Alam mo na
Sigurado kami. Nagtrabaho sa ng buwis
Siguro siya mag ano, hindi rin, oh, wala rin.
Wala, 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 wala.
Wala rin siya
Oo, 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 oo.
Wala akong picture dito sa cellphone ko.
Oo, pila ka daw sa ida. Basta ano kan siling kay mak mak mak
Upo ka, do- upo ka dyan, no? Para kuha ng picture pa ganyan.
Kasi manong buhit. Ha?
Ate Sel, upo na ako para makuha ang picture.
Ay, buo nga.
Or dito.
Oh, dyan nga. Ba't nandiyan ka? Hindi ka naman may birthday.
Oh, sige, sige.
Dili, dili, ah, dili, Ate Tess.
Ay, sorry. Bakit yung mga tao dito parang laging galit?
Ate, oh.
Doon ka, doon, doon sa dulo.
Ah, sige. Ay, sa insulet sa Lunes, hindi ro kayo.
Tapos Ate Tina, ikaw doon naman mamaya.
Bonong ulit.
Ah, mamaya pa.
Okay.
Kasi Paris na lang.
One, two, Okay, isa pa, isa pa.
Oh, sige. Okay, okay.
One, two, Ate Tina.
Ha?
Next.
Next in line.
Dito din ako.
Ay, hindi. Dito.
May posisyon.
Sabi ko sa iyo eh.
Okay.
Buko puro ano?
Di ba ang ganda ng aura?
Two, three. Isa pa, Ate Tina. Smile.
Paano?
Smile na yun.
Puro panel?
O, yung cake.
Yun yung pinakamaganda yung smile. Huwag mo nang ano.
Ano yan? Yan, ako nakamuyat sa imo, te.
Ah, parang, ano nga yung empty dyan?
Ate Tess.
Meron ilalagay dyan.
Lumpia? Chicken.
Hindi.
Okay.
Mamaya yung chicken eh.
Paano? Tingin. Okay.
Ay, ano lagay dyan?
Andun, andun sa
Ah, sige, basta ano, ano, ipakita ano sa akong bagong manon.
Ate Sel, balik.
Tawagi ako matinsulit.
Ayun yata. Salad.
Okay.
Salad na
Yan dyan ang malapit.
Parang soft drinks.
Okay.
Parang soft drinks.
One, two, three.
Salamat.
Wait, ah, wait. Okay, one, wait, one, two, three. Okay, good.
Wow. <laughs> Dipit, may pa-picture pa yan.
Grabe. Ano talaga. Ano.
Oh, ano?
Oh, wow.
Send mo nga sa akin, Doy.
Ngayon now?
Oo.
What? Sa Messenger?
Okay.
Ah, okay. WhatsApp sa akin ah.
Dili, Char.
Kailan darating si ano, Boss Dave?
One, two,
Sa linggo ulit.
Sa linggo?
Lagyan natin ito ng kanin.
Ah, kanin pala yan.
Ay, kanin pala.
Ano lalagay? Walang nilalagay na
Iniisip namin, ano ba yung, ano ba yung lagay sa empty na yan?